Oo, mga master, nakita niyo yung nasa likod ko. Ayan o, sandamakmak ng mga container van. Ngayon pare, nakasakay ako sa barko na obviously, ito ang dala. Napaisip na ba kayo paano nilalagay dyan at tinatanggal dyan yung mga container van na yan? So sa mga puerto pare, merong mga crane. Ang tawag sa crane na ganyan, gantry crane. Tapos may mga truck-truck. Pagka walang laman na ganyan, ibig sabihin yan, may kinukuha dito sa barko namin, tapos ilalagay sa kanya. Kapag naman may laman, obviously, kukunin yan, tapos ilalagay dyan sa amin. Ganun lang yon. Ngayon, nandito kami sa Shanghai, China. Ang operasyon dito, walong gantry crane ang gumagalaw, ha. Hindi ko na sinasabing malupit na to, may mas matindi pa dito. Pero, as imagine, walong gantry crane ang gumagalaw. Ang malupit pa dyan, iba-iba ang itsura ng mga gantry crane. Iba-iba ang mga style niyan. Kasi, ang typical na sukat ng isang container, 40-footer yan, no? May mga 45, may 20. So, kung usapang 40-footer, ang kayang dalhin lang ng mga typical na gantry crane, isa. <laughs> Pero, ibahin mo ang Shanghai. Kasi dito sa Shanghai, pare, kung usapang gantry crane, you know, kita mo ba, par? Dala-dalawa sila, pare. O, sa mga nagagaling-galingan yan, ha, na kesyo ganito, kesyo ganyan, di lang sa Shanghai meron yan, pre. Meron din dito sa ganyan yan, ha. Mukha kayo sariling content nyo, mga chong, no?